Guys. Talo nito ang hotel. Marami tayong lutong alam na mga menu na minana ko sa aking ina. Nung siya'y nabubuhay pa. Ako lang sa apat magkakapatid namin ang binigyan ng manang ng nanay ko ng manang ng mga tungkol sa pagluluto. Kaya lahat, minana ko sa kanya pati sakit. Hypertension, diabetic. Mabuti na lang, binigyan niya pa ako ng konting buhay. Lahat ng mga kapatid ko, dead ball na. Tatay ko, dead ball na. Nanay ko, dead ball na. Tatlong kapatid ko, dead ball na. Kaya ako na lang natitira. So ngayon, siyempre alam niyo na, para malaman niyo mga kaibigan, anak ako ni Aling Connie, ako yung may karapatan sa bahay. Minana ng nanay ko sa lola ko. Meron akong hawak na pinangahawakan titulo na hawak binigay sa akin ng nanay ko, ang hindi nila alam. Kaya pipopost ko yun. Nasa akin. Pati ako yung nagbabayad ng amilitar ng lupa. Okay? Hati-hati kami ng pisa ko sa kabila. So, wag maswapang. Karapatan kong tayo ito dahil sa akin na ako na yung titira ngayon. Pero hindi ko inaangkin. Pag ako namatay, hindi ko madadala sa hukay ito. <laughs>